Sa ating kagalang-galang na guro, Teacher Dar Santos, mga guro, mga magulang, mga panauhin at mga kapwa ko, completers, good morning. Ngayon po kami ay masaya sa aming moving up ceremony. Mula sa aming lahat, nais namin ipabatid ang salitang maraming maraming salamat po. Nandito po kami lahat dahil sa inyong support at pagmamahal. God bless us all po.
Palakpakan po natin si Ezrah Elias T. Cayetano. Very good naman. At ngayon naman po ay pakinggan natin ang awit na ihahandog ng mga batang nagsipag-angat. Okay po, aawit na ang mga bata.
Pila na kayo, pila. Uy. Pila. Be. Umi na to. Kung ba ka na, huwag mo na akong dalhin. Yung ano, yung line nyo, yung line nyo, dali. Yung line nyo, yung line. Huwag ka magkapasaway. Yung line nyo, dali.